Opo.
Gamot.
Ang gamot.
Mm.
Pero yung mga herbal-herbal tay na nainom siya?
Oh.
Opo.
Yung mga dahon-dahon?
Yung lagundi po.
Lagundi.
Ah, lagundi. Ah. So,
Birthday niya po nga kaso ha, kang
mm, kahapon?
ka, ano, kahapon.
Opo.
Birthday niya.
Ay, birthday mo kahapon.
Mm, nine niya.
Ay, ilang taon ka na? Ano pangalan mo?
Ang pangalan. Natalia.
Natalia? Ay, si Natalia. Birthday mo pala kahapon. Belated happy birthday.
Mm. Mm. Sabi salamat po.
Mm-hmm.
Salamat po.
You're welcome. Mamaya, bigyan kitang regalo. <laughs> So, ito po na yung sitwasyon niyo po ngayon. Um, ilan po kayo dyan? one, two, three, four, five.
Five.
Kasama po yung bunso.
Opo.
Natulog. Grabe, tapos si sir pa po. Mamaya. Paano na po ang ano niyo niyan?
Mm.
Ganyan na lang po ang tulog, no? Tulad po ni panganay niyo.
Mm. Opo, pag ganyan.
Hmm. Ito po ang mga kalingap. Ah, sobrang daming gamit. Tapos medyo malit lang po yung ano nila.
Hindi lang ka pala.
So, di naman po mainit dito kahit may electric fan.
Mainit po.
Mainit pa rin po.
Mm.
Mm.
Tinakpan nilang ni kuya ng trapal. Yan.
Trapal. Yung sa taas po.
Mm. At tumutulo po kasi yan pag umuulan.
Mm.
Palagi na lang nababasa mga damit.
Siya nga po. Oh. Ito po eh, open na open dito.
Mm.
Ito po yung kanilang kwarto mga kalingap. Tapos ito po, open po siya. Ito naman po yung kanilang kusina. Ito po yung kanilang daanan. So yun. Medyo, ba't basa dito tay? Medyo basa po.
Nangugas po kasi ko kanina.
Naghugas ka kanina?
Oo.
Mm. Dito kayo naghugas?
Opo.
Mm.
Saan po galing ang tubig?
Doon po sa may ano,
Gripo.
May ano po ba doon? Bombahan or ano?
Gripo.
Gripo naman.
gripo po.
Libre naman po yun.
Oh, dito po sa nanay ko.
Asa nanay mo po? Saan po? Dito lang.
Oo.
Mm-hmm. Paano po yung pag ano nyo po? Pag nagdudumi or nag-C C R po?
Doon din po.
Doon din. Mm. Mukhang ang sarap po ng luto ni tatay. Ano pong isda po yan, tay? Ay ano nga?
Ito, ano na to, tilapia.
Tilapia. Yung kanina, hito.
Yun na una, ito.
Ilang piraso po yun?
Ano lang po, mga kinsing piraso po garo.
fifteen pieces na hito.
Oh. Ay, hindi po.
Madami.
Isang ito po, tapos tilapia, maliliit.
Nag, nag,
Ah, puro maliliit.
Oo.
pira-piraso.
Ah, opo, opo. Kumusta tayo yung ano, bigas na binili ko dati? Ubos na po?
Ubos na po yun.
Yung mga grocery po?
Ubos na din po yun.
Ubos na din. Eh, yung ano tayo, binigay ko yung allowance sa inyo or pera.
May natira pa po isang libo.
Isang libo? May natira pa po na isang libo?
Oo.
Opo, nandito sa pitaka.
Ay, siya po.
Nandito.
Nakatago, naka-savings.
Mm. Eh po ito.
Asan po nilagay?
Ito.
Ah, sige po, okay lang nanay.
Ah.
Okay na po. Huwag niyo na pong ano.
Ano pong ano, ka, di ba po kahapon birthday po ni ano anak niyo po?
Mm.
Ano pong ginawa niyo kahapon?
Nagpansit po tapos manok.
Pansit tapos manok.
Mm.
Ah, di po kayo nag-cake? Di na po. Ay sayang, kung alam ko lang po sana, ay di nagdala akong cake sa inyo. Pero bawi na lang ako mamaya. <laughs> Ano kung gusto mong birthday gift? Anong regalong gusto mo?
Ano lang ang gusto mo?
Sa pagbabalik ko, baka mai ano ko.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi na po harang.
Di alam. Na, na, nahiya pa yata.
Mm.
Hmm. Kailan po ulit kayo na yung magangalakal, Nay?
Tuesday po.
Tuesday.
Mm.
So ngayon is Sunday. So bukas Monday. Sa sunod na araw.
Mm.
Ano pong gagawin niyo po bukas?
Magpipili po nun.
Ah, magpipili. Ah, ano po? Pipiliin niyo yung mga kinalakal niyo.
Mm.
Mm.
Every Monday po yan.
Every Monday po nagpipili kayo.
Mm.
Tapos Tuesday hanggang Tuesday, Wednesday, Thursday.
Sunday.
Hanggang Sunday na po yung pangalakal.
Hanggang Sunday. Mm.
Mm.
May nahiram po, pinahiram po ako ng padyak.
So, pinaram ka po ng padyak ng junk shop.
Mm, nandiyan shop. Pinagbibintang ko ng kalakal.
Mm, buti na po, pinaperam. Hindi po ba kayo ina hinihingan ng share?
Mm, andun po.
Like,
Hindi naman po. Basta yung kalakal, lahat sa kanila.
lahat na sa kanila.
Binibenta.
Mm. So, ano po na, if ever po na magkaroon kayo ng padyak, ng sariling padyak, matutuwa kayo.
Mm.
Bakit naman, Nay? Mag, mag pangarap mo, padyak.
Iyan po kayong pangarap. Mm.
Ayaw mo po na magkaroon ng tricycle, motor, kotse.
Yung mister ko may pangarap niya na ayaw po niya.
Ay siya, tanungin natin si sir. Sir, anong pangarap mo? May nabanggit kasi si nanay.
Na ano po.
Ano po, um, kasi si nanay po, pangarap niya po, okay sa kanya yung padyak. Eh kayo, sir, okay sa inyo yung padyak.
Okay na po yun.
Motor po, ayaw niyo?
Hindi po po masyadong marunong.
Hindi ka po marunong, pero nakapagmotor ka po dati?
Dati po, pero ngayon hindi na.
Ah, hindi na. Kotse, tricycle.
Eh, hindi po. Hindi po.
Bakit po?
Hindi po.
<laughs> Okay na po sa kanyo yung ano, padyak. Ah, sige po tay. Grabe naman po. Napaka ano nila.
Mm. Mm.
Simpleng-simple po yung ano, gusto nilang or ano. Eh kung bagong bahay po, ayaw niyo po, gusto. Siyempre, gusto niya rin po ng bagong bahay.
Gusto man din po. Opo, para maayos ng tulugan namin.
Mm. Oo nga po eh. Tsaka para hindi po kayo dito siksikan.
Opo.
Mm. Tingnan po natin kung anong magagawa natin. Kumusta? Anong kinakain mo? Mukhang may gatas ka pa.
Nagdidi po.
Nagdede ka? Mm.
Nagdididi pa po kasi yan.
Ah, nagdidede ka pa ng gatas?
Mm.
Di, pero kumakain na po siya, Nay.
Ano? Ito. Mm. Opo.
Oo na din po ng kanin. Mm.
Bali, meron ulit ako po dyan, ano. May dala po ulit ako dyan na grocery po sa inyo. May dala akong pasalubong sa inyo, baby.
May pasalubong naman daw si kuya.
Ano pangalan mo?
Anong pangalan mo da, baby?
Nic
Ano po?
Sabi na.
Nicole po.
Nicole. Ah, kapangalan mo yung kapatid ng barkada ko, si Nicole din. Ito si
Hmm.
Talia.
Natalia.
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 Ikaw po, Nika.
Sinika po.
Nika Jean po.
Nika Jane. Ito yung bunso po.
Noel po, Junior po.
Ah, Noel Junior Ah, tapos si Nanay Jenny Rose. Hmm. Kamukha niyo po tayo itong si Nicole. <laughs> Nicole, may pasalubong ako sa inyo.
Hmm.
Gusto mo makita? Ha? May, may ano ulit ako sa inyo. Alam mo ang ano? Jelly Ace? Jelly Ace? Gusto mo ng Jelly Ace? Alam mo yun?
Tunjilis da, baby.
<laughs> So meron na, nahiyang mo, okay lang po yun.
Nahihiya po kasi.
So ayun po, yan po yung niluluto ni tatay. Pinakuha ko lang kay tatay yung, yung grocery po na abot ko po para sa kanila. Ay ito na, uy yun. So bali ito tay, meron po ulit akong groceries po sa inyo. Ay grabe, mabigat. Okay lang po. Ay, saan ko kaya ito pwede? Saan ko tayo pwedeng buksan? Dito na lang din or doon?
Kahit po garo, doon na lang po sa may pinto.
Doon na lang. O sige, ako na lang po tay. Kasi hindi po tayo kakasya dito.
Atras.
Maputi po kasi rito.
Okay lang po yan.
Baka malaglag.
<laughs> Sa bagay, okay lang po. Paano kaya? Yun.
Hmm.
So, ayan baby, Nanay Jenny Rose, and then po yung pasalubong ko po sa inyo. Uh, pwede nyo na pong buksan, Nay. Yan po ang pasalubong ko sa inyong family. So, ayun. Uy, kinuha niya ulit.
Mama.
Ano po yun? Je- Jelly Ace.
G E.
<laughs> May Jelly Ace. May Milo.
Kulo, gatas.
Gatas.
Ma, magalaw akong gatas.
Kape.
Hmm.
Inipit. <laughs> Yan, marshmallow. Ay, grabe. Ano yan? Ang dami.
Hmm.
Aray.
<laughs> Aray. Oh, yun. Kinuha na po nila lahat.
Hmm.
So, yan po. May kote. So, yan na ulit po na. Meron po dyan um, bigas po sa ipinakailalim, mga cracker, mga, yun po, noodles po, mga
Bigas.
Duwa lang.
Bila.
dilata, suka, toyo, kape, Milo, gatas, mga biskwit po.
Tara ko na. Oh, grabe ka. May may lupa.
<laughs> Meron na din sa dulo. Oh.
Sa unang sa atin mo barangay tigduruwa kami.
Oh. Pwede naman kayo hati-hati dyan.
Hmm.
Uy, hati na ni ano ay ni Nat Natalia.
Ay, opo.
<laughs> Anong masasabi mo, baby?
Oh.
Salamat po.
Salamat po. Sabi mo, salamat po.
Salamat man po.
Salamat po. <laughs> Welcome. Ito oh. Si si Natalia, si, ay si Nicole.
Nicole.
Ay, di si Nicole.
Hindi po nat ay Natalia po.
Ito si Nicole. Mm-hmm. Grabe. Meron na po ulit kayo na ano, tawag niyan, mga grocery, bigas.
Hmm.
Hmm. Hinati-hatiin agad.
Dilata yan.
Mga dilata yan. Bali yan po, Nanay Generous. Um, yan po ay galing po kay Tita May Claire. Um, sponsor po ng grocery si Tita May Claire.
Salamat po kay Tita May Claire.
May Claire. Bali po, Nay, bukod po dyan, meron din po akong mga ipapaabot po. Galing po sa mga nagmamahal po sa inyo. Um, ito po, Nay.
Ano, ano, ano ka mo?
Ano ba to?
Halo, halo.
Ito po, Nay, paabot ko po sa inyo. Galing po kay Tita Shelsky, two thousand po.
Maraming salamat po kay Tita Chelsea.
Opo. Tapos ito naman po, another two thousand po galing kay Tita Anavan.
Maraming salamat ma'am po kay Tita Annabal.
Ayan. Masaya po ka, Nay.
Saya po kasi may pambili naman pag naubos po ito.
Ano pong pambili po ng gatas bigas?
Gatas, bigas din po. Mm.
Opo, dadagdagan nyo na lang yung ano po, ano.
Mm.
Opo, tapos ito pa po, kay Tita Arceli po, another two thousand.
Maraming salamat po kay Tita Roseli po.
Arceli, opo, ilan na po yun, Nay? So, yun.
Seven.
Seven po?
Opo.
Hindi po.
Ay, wala.
<laughs> Ah, six thousand.
Six.
So, meron po kayo na six thousand.
Mm. Maraming salamat po sa Kalingap at sa mga sponsor na tumutulong po sa amin.
At ito rin po, Nay, ito siguro, kasi sakto lang yung nadala ko ay meron ako ditong two hundred. Siguro ito po ibibigay ko na lang po kay birthday girl, kay Ate,
Natal. Ano sabi mo? Oh, ano sabi mo, Tal?
Salamat po.
Ate Natalia.
Maganda na.
Hmm, salamat.
Yun yan po, two hundred.
Salamat po.
Salamat, welcome. Anong bibilhin mo dyan, Ate Natalia?
Bibi, palagyan.
Anong babakal mo na, bibi?
Anong bibilhin mo dyan?
Kanin po.
Kanin? Ay, pambili ng bigas. Ibigay, ibili mo na lang yan ng ano, kung anong gusto mo. At meron naman ako dito pang bigas.
Maganda na, bibi.
Pag meron po kasi ang pera, kuya, binibigay sa akin para po may panggatas yung mga kapatid niya.
Ay, opo.
Bigas.
Ay, grabe po. Napakabait naman.
Hmm. Ang kinukuha niya lang po, twenty.
Maganda na, bibi. Kaya.
twenty pesos lang po. Pero minsan po, ay ilan po ang binibigay niya po sa inyo?
Mm. Pag may bumibigay po sa pagkakalakal sa, nakuha lang po siya ng twenty.
Opo. twenty. Yung iba po, ilan po ang binibigay niya? Magkano po ang binibigay niya sa inyo? Sa two hundred po ba or sa one hundred? Kukuha siya ng twenty, tapos sa kanya na.
Mm.
Yung iba po sa inyo na.
Mm. Pag binibigay ko manggira, ulit po.
Hmm.
Sa kanya manggiray.
Pagka, ay, napakabait po na ng mga anak niyo po.
Mm.
Kasi yung iba po kasi pwedeng ibigay, ibili po nila ng ano, pwede niya masanang ibili po yun ng kung ano-anong gusto niya. Pero bigas po ang gusto niyang bilhin dun sa regalo. Napakabait naman.
Kumusta po, Tay?
Mabuti po.
Ayun po, Tay, naabutan ko po sila ng ano, um, groceries po at ano sila Nanay Generous, galing sa sponsor.
Hmm, taon mo na rin sa
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa nagtulong at sa Kalingap po. Maraming salamat. Salamat din po kami kay Kuya Bal. Tapos kay Kalingap Kalab po. Uh, kay Ate Edna po. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Kuya Jomar.
You're welcome, Tay. Alis na din kasi gabi na at kakain na rin yata kayo.
Opo.
Opo, natapos na po kayo magprito? Natapos na po magprito?
Opo.
Ayun po, nag-init na lang yan.
Papakulo na din po ko ng tubig.
Na. Para saan naman po yung tubig niya, Tay?
Pag umaga po, nagkakape po.
Hmm? Eh ngayon po, gabi, magagabi na.
Ano po, nililinis po sa ganito po.
Ah, opo, pambili ng ano, ay sa chupon po.
Opo.
Mm-hmm. Ilang taon na nga tayo yung bunso mo, Tay?
Isang taon po.
Isang taon. Ah, sige po. Baka po sa susunod, makabili rin ako ng ibang gamit, Tay. But, Nay, ano po, mapunta na rin po ako, Nay.
Hmm. Hindi na. Hmm.
Kasi hapon na. Tapos makain. Ano oras po kayo kakain?
Maya-maya po.
Maya-maya po. O, sige po. Ako po pupunta na rin. Maraming salamat po, Nay.
Maraming salamat din po sa biyayang dumating po ngayon sa amin. Maraming salamat po sa Panginoon.
Mm. Thank you po, Nay. Salamat po sa ano, pagiging ano, inspirasyon niyo sa amin. Thank you very much po.
Oo. Maraming salamat din.
Bye-bye po, Nay.
Bye-bye ma'am din po. Ingat.
O, ingat po mga bata. Bye-bye.
Ingat ma'am din po. Pagbiyahe.
Salamat po. Mapunta na lang. Thank you po. Kay Tatay, Tay. Happy Father's Day pala, Tay.
Salamat po.
Opo. Tawag niyan. Nalimutan ko nga pala. Araw pala ngayon ang ano. Um, Father's Day pala ngayon. Happy, happy Father's Day. Ikaw, Tay, tanungin ko po kita.
Opo.
Kay Tay, bilang tatay po, kung meron lang akong gusto kay, um, kayang ibigay sa inyo, ano po yung, ano pong hinahangad niyo?